Si Alice Leal Guo o Guo Hua Ping ay isang negosyante at dating mayor ng munisipalidad ng Bamban, Tarlac mula June 30, 2022 hanggang August 13, 2024. Si Alice ay inakusahan bilang Chinese spy at nahaharap din siya sa di umano'y involvement niya sa iligal na sugal at iba pang kriminal na mga aktibidad. Ayon kay Alice, siya ay ipinanganak sa bahay lamang at hindi niya matandaan kung saan ang lugar na yon. Pero ayon sa kanyang birth certificate, siya ay ipinanganak sa Barangay Matatalaib sa Tarlac noong August 31, 1990. Pero ang totoong petsa ng kanyang kapanganakan ay July 12, 1986. Ayon sa kanilang SIRV o Special Investors Resident Visa, siya ay ipinanganak sa Fujian, China. Iginiit ni Alice na ang etnisidad ng kanyang ama ay Chinese at sinasabing siya ay 70 years old na nitong taon. Ngunit ang mga pagkakaiba sa kanyang citizenship ay makikita sa iba't ibang dokumento. Sa kanyang birth certificate ay nakalagay na siya ay Filipino na ang pangalan ay Angelito Guo. Pero sa kanyang mga business records ay nakalagay na siya ay Chinese at ang kanyang pangalan ay Jiang Zhong Guo na ipinanganak noong 1958. Ang pagkakakilanlan ng ina ni Alice ay questionable din. Siya ay maaring Filipina na kasambahay na ang pangalan ay Amelia Leal Guo, na gaya ng sinabi ni Alice at ang nakalagay sa kanyang birth certificate. O isang Chinese na negosyante na nagngangalang Lin Wenyi na ipinanganak noong 1971 base sa mga source sa Valenzuela at SIRV application documents ng pamilya Guo. Ayon kay Alice, siya ay anak sa labas ng kanyang ama kay Amelia, kaya siya ay pinalaki ng kanyang ama sa pig farm sa Tarlac City. Ngunit lumilitaw ang mga pagkakaiba nung ang birth certificate ni Jiang Mier alias Sheila Leal Guo na ipinanganak noong 1984 at Simen Leal Guo na ipinanganak naman noong 1988 o 1990 ay nagpapakita ng discrepancies sa edad ni Angelito at Amelia Guo sa pagsilang ng kanilang mga anak. Dagdag pa doon, ang mag-asawa ay walang natagpuang records ng kanilang mga birth certificate at marriage certificate sa Philippine Statistics Authority.
Noong una ay itinanggi ni Alice na kilala niya si Sheila at Simeon Guo. Ngunit base sa records ng BI o Bureau of Immigration ay nagpapakita na magkasama silang bumabiyahe sa ibang bansa. Kalaunan na inamin niya na magkapatid lamang sila sa ama, sa kabila ng nakasaad sa kanilang mga birth certificate na sila ay totoong magkapatid. Gayunpaman ay itinanggi din ni Sheila na biological sister niya si Alice at iginiit na si Angelito ay foster father lamang niya at hindi totoong ama. Noong maglaon ay pinahayag na ni Alice na may isa pa siyang totoong kapatid na nagngangalang Wesley na ipinanganak noong 1990 at kilala rin bilang Guo Xiangdian ayon sa NBI at iniulat na may 5 pa silang mga kapatid. Noong July 2024, ang Solicitor General na si Menardo Guevarra ay nag-file ng petition para ipakansela ang birth certificate ni Alice na inisyu ng PSA, kasunod ng pagdududa sa kanyang pinanggalingan at citizenship. Ang ilang residente ng Bamban kasama na ang mula sa Barangay Virgen de los Remedios ay nagsabi na si Alice ay tumira at doon lumaki. Ayon kay Alice, ang kanilang pamilya ay nag-aalaga ng baboy at yun ang kanilang pangkabuhayan. Lumaki din umano siya sa farm. Sinabi rin niya na ginugol niya ang kanyang teenage life sa Concepcion, Tarlac. Bukod dito, ang registration records ng kanyang mga kumpanya ay nagpapakita na siya ay tumira sa Marilao, Bulacan at Valenzuela, Metro Manila at binanggit ang negosyo ng kanyang mga magulang na embroidery. Gayunpaman ay nabunyag na walang ganong negosyo at ang kanyang nakalistang adres sa Valenzuela ay kabilang pala sa pamilya Baile ayon kay Senador Win Gatchalian. Sa testimonya ni Alice sa panahon ng Joint Philippine Senate Committee Investigation na siya ay homeschooled lamang. Ngunit ang kanyang kapanganakan ay narehistro lamang noong November 22, 2005 na naging kaduda-duda dahil wala siyang hospital birth records. Hindi rin niya masabi o matandaan ang homeschool provider niya. Ngunit kalaunan ay nahayag na siya pala ay nag-aral sa Grace Christian High School na ngayon ay Grace Christian College na mula 2000 hanggang 2003. Ibig sabihin siya ay nag-aral sa nasabing paaralan ng kanyang grade 1 hanggang grade 3 ayon sa kanyang school enrollment forms. Ayon sa kanyang Certificate of Candidacy for Mayor na nakafile sa COMELEC noong 2021, idiniklara niya na siya ay hindi kasal at inangkin na matagal na siyang naninirahan sa Pilipinas at nakatira sa rehistradong adres niya sa Bamban sa loob ng 18 years. Nalaman din na siya ay nagparehistro bilang voter ng Bamban noong April 2021, 13 months lamang bago ang 2022 general elections. Sinabi din ni Alice na ang hawak niya ay Philippine passport.
Pero sa SIRV application documents ng pamilya ay ipinahiwatig na bilang Guo Hua Ping ay may hawak din siya na Chinese passport. Ayon sa kanyang December 2023 na SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, si Alice ay may net worth na 177.5 million na may kabuuang assets na 367 million at liabilities na 189 million. Kasama na sa kanyang mga assets ang 9 na properties sa Marilao, Bamban at Capas, 3 dump trucks na nagkakahalaga ng 2 million kada isa, at ang helicopter na kamakailan lang ay ibinenta niya sa isang hindi kilalang British firm na nagkakahalaga ng 60 million. Ngunit lumilitaw na may mga discrepancies sa financial declarations ni Alice. Ayon sa GMA Integrated News, ang kanyang assets ay tinatayang nagkakahalaga ng 429.6 million sa kanyang June 30, 2022 na SALN. Sa kanyang SALN naman noong July 1, 2022 ay nagpapakita na bumaba ang kanyang net worth sa 286 million. Sa Anti-Money Laundering Council documents ay nagpapakita na bilyon-bilyong pera ang idineposit sa bank accounts ni Alice. Nalaman din na meron siyang 31 o 36 na mga bank accounts na nakapangalan sa kanya at nagmamay-ari ng 12 real estate properties, 12 mga sasakyan at helicopter ayon yon sa Court of Appeals na siya nag-issue ng freeze order sa mga assets na yon noong July 11, 2024. Sa panahon ng Senate hearing, sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na may ka-live-in daw si Alice na namamahala ng POGO operations, habang sinabi naman ni Alice na siya ay single. Sinabi din niya na ang kanyang mother tongue ay Filipino at hindi siya ganoon kabihasa sa salitang Hokkien. At may konting alam din daw siya sa salitang Kapampangan. Dagdag pa doon ay may isang kaklase si Alice sa elementary na nagsabi na hindi marunong magsalita si Alice ng English at Tagalog noong siya ay nag-aaral sa Grace Christian High School. Ito ay nagmumungkahi na siya ay nagmula sa China. October 2021, nag-file si Alice ng Certificate of Candidacy para tumakbong Municipal Mayor ng Bamban, Tarlac bilang independent candidate. Sa panahon ng campaign period para sa 2022 elections, ipinahayag niya ang suporta para sa kandidatura ni Bongbong Marcos at Sara Duterte. Ayon sa kanyang Statement of Contribution and Expenditure sa kanyang campaign ay lagpas 134,000 lamang ang kanyang nagastos. Sinabi niya na nakatanggap siya ng suporta mula sa kanyang mga kaibigan at mula sa dating administrasyon sa panahon ng kampanya. Noong May 2022 ay nanalo si Alice bilang mayor na may kabuang boto na 16,503.
Umupo siya bilang mayor noong June 30, 2022. June 3, 2024, iniutos ng ombudsman na si Alice kasama ni Bamban Municipal Business Permit and Licensing Officer na si Edwin Ocampo at Municipal Legal Officer Aden Sigua na suspendihin ng 6 na buwan bilang parte ng investigasyon sa kanyang di umano involvement sa POGOs. August 13, 2024, tinanggal si Alice ng ombudsman bilang mayor dahil sa grave misconduct tungkol sa kanyang pagkakasangkot sa POGOs. Ang kanyang retirement benefits ay forfeited na rin. Ang kanyang naging vice mayor at ang 7 pang miyembro ng Sangguniang Bayan ay nasuspindi rin ng 3 buwan sa kaparehong kaso. Bago pinasok ni Alice ang politika ay meron na siyang malawak na background bilang negosyante. Naninilbihan siyang bilang incorporator at may hawak ng 11 kumpanya simula noong 2010, ayon sa records ng Securities and Exchange Commission o SEC. Ang West Cars ay isa din sa mga negosyo ni Alice. Ito ay isang car dealership na nakarehestro noong March 16, 2016. Simula noong June 2024 ay nahaharap na sa mga kaso sa Senado si Alice, sa Department of Justice, sa Ombudsman at sa Korte. Ayon kay Senador Win Gatchalian, si Alice ay di umano konektado din sa Zone U1 Technology Incorporated, isang online casino firm na nakarehestro sa POGO. Bago pa siya tumakbo bilang mayor noong 2022 election, ay nag-apply si Alice para sa license ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated. At huling parte ng 2020, inaprubahan ng Bamban Municipal ang establishmento at operasyon. Kinansela ng PAGCOR ang license to operate ng Hongsheng noong 2022. Ang Pogo Hub ay tinayo sa property na pagmamay-ari ng Baofu Land Development Incorporated na pagmamay-ari at binuo din nila Alice, Jiang Ruijin at Lin Baoying, kasama na doon sina Rachel Joanne Malonzo Carion at Huang Ziyang. Ang Pogo Hub ay matatagpuan sa likod lamang ng Municipal Building sa Barangay Anupol, Bamban. Dalawang beses na itong na-raid ng mga otoridad. Una ay noong February 2023 dahil sa di umano'y pagkakasangkot sa cryptocurrency investment scams at noong March 2024 dahil sa alegasyon ng human trafficking at cybercrimes. Noong mga panahong yon ay pinalitan na ito ng pangalang Zone Yuan. Sa panahon ng Senate inquiry noong May 2024, iginiit ni Alice ang mga paratang laban sa kanya na nagsasaad na siya ang dating may-ari ng lupain at ang kanyang sasakyan na natagpuan sa loob ng compound ay naimbenta na noong 2020. Sinabi ni Alice na bilang isa sa mga incorporator ng Baofu, ibinenta niya ang kanyang shares sa pagpasok sa politika.
Noong May 21, 2024, pinost ni Senador Risa Hontiveros sa kanyang social media na ang business associates ni Alice na si Lin Baoying at Zhang Rujin ay involved sa pinakamalaking money laundering case sa Singapore na nagkakahalaga ng 3 billion Singapore dollars. Ngunit ayon kay Alice na nalaman lamang niya na sindikato ang dalawang ka-business associates matapos makita ang post ng senadora. Noong August 14, naghain ng reklamo ang BIR para sa tax evasion na nagkakahalaga ng 500,000 kaugnay ng kanyang mga transaksyon sa Baofu. Noong August 30, si Alice at ang 12 na iba pa ay kinasuhan ng money laundering ng mga otoridad. September 5, isang warrant of arrest ang inilabas ng korte sa Capas Tarlac laban kay Alice sa kasong graft and corruption. Kalauna ay hindi na dumalo si Alice sa Senate hearing noong June 25 at July 10, 2024 dahil umano sa kanyang physical at mental health bilang rason. Dahil doon noong June 25, siya ay nasubpoena ni Senador Risa Hontiveros at na-cite in contempt sa pamamagitan ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Hontiveros noong July 10. July 11, iniutos ng Court of Appeals na i-freeze ang assets ni Alice kasunod sa kahilingan ng Anti-Money Laundering Council. July 12, ang Senate ay naglabas ng arrest order para kay Alice. Ngunit nabigo sila na mahanap si Alice sa mga posibleng lugar na pwede siyang makita. June 25, 2024, ang Department of Justice ay nag-release ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay Alice at sa 17 iba pa. Ngunit noong August 19, nag-release si Hontiveros ng mga dokumento na nagpapakita na tumakas na si Alice palabas ng Pilipinas, papuntang Malaysia noong July 18, bago pumunta sa Singapore at sumakay ng lantsa papuntang Riau Island sa Indonesia. Sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na dumating si Alice sa Indonesia noong August 18. August 20, nag-utos ang Philippine government na kanselahin ang passport ni Alice at ng kanyang mga kamag-anak. August 21, ang kapatid ni Alice na si Sheila at Cassandra Ong ay nahuli at na-detain sa Batam, Indonesia at binalik sa Pilipinas sa kasunod na araw. August 26, naiulat na nasa Jakarta, Indonesia si Alice ayon sa Bureau of Immigration. September 3, naaresto si Alice ng Directorate General of Immigration at Indonesian National Police sa Tangerang. September 5, tinurn over siya ng Indonesian authorities sa Philippine authorities na pinangungunahan ni Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. at idineport pabalik sa Pilipinas. Ayon kay Abalos, binanggit ni Alice ang mga banta sa kanyang seguridad bilang dahilan niya upang pumunta sa ibang bansa.
Kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death threats po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!